Dito ako ngayon guys, sa ilog, sa tropa ko, yung pinaalaga ko ng manok. Sa malayo lang ako. Nakita ko na yung labuyo. Nandiyan sa bahay niya, sa bahay kubo niya. Yan yung mga manok ko, oh. Yung itim. Kaya yung puti. Loy, good morning! Di ka man nag-reply. Di ka man nag-reply. Yan guys, yung manok ko. Tanda niyo pa. Yung gagawa ng puso niya. Yan. Sana yung labuyo. Yan yung kulay puti, oh. Yun yung labuyo guys, oh. Kita niyo yan. Diba? Yan. Yan yung labuyo na umuwi sa kanya. So ito yung manok ko, oh. <clears throat> Tingnan ko nga, oh, kilala pa nga ako. <laughs> Tumakbo agad. Yan. Yan yung manok ko at saka yan. Ito. Ito sa kanya to, dalawa.
Susugurin ka ng mga yan.
Kilala pa pala ako. Kilala pa pala ako.
Susugurin ka ng mga yan.
Ha?
Susugurin.
May dala akong pagkain. Oh, bigas mo. Saan na yung labuyo na yan? Tumakbo. <laughs> Nagulat yata yun, yung buwig, oh.
Hindi. Pag tinatawag mo yan, na ano yan, nababa yan, pagka tinatawag.
Kilala pa nga ako, oh. Hindi, nandito kanina. Nabidyoan ko siya eh.
Nagpapatuka nga ako dito eh. Hindi siya oh.
Ah.
Sabi ko,
Ayun na yung labuyo, oh.
subukan mo.
Ah. Ayun, oh.
Hanggang doon oh.
<laughs>
Lalapit na yan.
Ayos sana. Hindi mo na kailangan manguli, ano. Ayan, kilala pa pala ako ng mga manok ko. Yun, dalawa na yun magkatabi. Akin din yun. Tsaka ito, oh, pula-pula. Pakainin mo yung labuyo.
Bale, sunod.
Wala pa.
Dadalan ko kayo ng maraming pagkain. Nakakamiss naman talaga. Oo. Yun. Yun yung anak ng tandang ko na lumpo. Yan. Pula na yan.
Nasaan na yung tandang mo?
Ang doon sa bahay, inaalaga ko pa.
Kala ko.
Pero gusto nang tumayo eh.
May alam pa?
Oh, gawa doon sa kulungan, natatamaan yung paa niya. Dalawang paa pa naman may sugat. Bugbog ba? Malapitan ko kaya yung labuyo pakainin?
Alis yan kung... Ha?
Malapitan ko kaya yung labuyo pakainin? Guys, oh. Ganyan. <laughs> Allah. Halo na, labuyo, kalapati, manok, pato. Halo na. Yan ang liit ng labuyo. Oh. Mahaba na ba yung tayid? O bata pa?
Bata pa.
Ah, bata pa. Talagang pure na labuyo, ano. Ang liit talaga, oh, ng katawan. Kubang-kuba talaga. Parang malaki pa yata itong kwan. Ah, malaki naman yun, no? Labuyo kaysa itong bantam na to. Hindi na nalayas yung mga manok ko na malayo.
Layo.
Ha? Pero papunta lang dyan sa taas. <clears throat>
Takot na rin ang asong nandali.
Hmm? So ito guys, si Kuya Caloy yung taga-alaga ng aking mga manok. So ang ganda to ng pwesto niya. Balang araw babalik ako dito para gagawa ng kulungan.
Mga pugad na ngayon nilagay eh.
May pugat ka na nilagay. Tapos bibili tayo yung ano, 45 days. Mga 50 piraso. Nagpapahanap na ako eh.
So ang kagandahan dito guys, dahil may ilog. Yan. Marami din naliligo dito. Yun. Yung ano na yun. Yun yung maliit na yan. Akin din yan eh. Tsaka yun. Sana yung kapatid noon pula na yun.
Alay.
Yung pula na yun. Ay, ang doon. Sa taas. Talagang mailap talaga tong dalawa na ito magkapatid. Tsaka yun. Yan. Yung nakapunta dito yung puwit. Tsaka yan. Oh.
Nabubugbog lang ang kalapati.
Ah, pinapalo niya?
Oh, kahit yung labuyo, tinitira rin yung kalapate.
Ah. Ang galing ng labuyo, no? Talagang hindi na umalis, ano?
Hmm. <laughs>
<laughs> Paggagaling yan, dadalhin ko na dito. Yan.
Hindi. Pagka ikinulong mo na ikinulong yan, hindi talaga gagaling yan.
Ha?
Pagka ikinulong mo na ikinulong, hindi gagaling yan.
Hindi, nilagay ko na nga doon sa duyan-duyan. May duyan-duyan talaga siya. Ah, gusto mo, ikaw na mag-alaga? Kaso lang nga, mahirap kasi baka kuhanin lang ng tao din eh.
Eh kung gusto ko kukunin nyo, eh kukunin na yan. Mas mahal yan.
Ha? Ha? Ay, oo nga no.
2.5 na
<laughs>
Tsaka hindi maaaring hindi ko mamonitor eh.
Oo nga.
Kung sino kumuha. Ay, dadayuhin ko naman siya.
Yan. Akin ba din yan, no?
Hindi, sa akin yan.
Sa'yo yan?
Ayun ang binababa noon.
Ito pala yung akin.
Yan, yung isa yun.
Ito.
Tsaka yung isa may tali na ganyan kalaki. May tali yun eh. Hmm.
Ito yung ano, yung maliit na yan, no? Yan yung nawala na ano, kapatid doon sa akin. Kulay itim yun eh. Yan, parang hybrid pa yan siya eh.
Malaki ulo eh. Ito malapit na rin itong mambarako.
Ay iyan isa na ibibinta na nga sana dahil yun nga. Maraming naninita na or naiinggit lang ba. Eh sabi ko eh para wala nang ano, i-ano ko na lang. Ito yung kapatid nito na ano na rin, nawala na rin.
Yung naiwan na isa.
Grabe. Ganda ng buhay nila ngayon dito. Dahil ano.
Pati nga labuyo eh. Nakapunta na dito.
Ay, hindi na nalagdagan yan. Ayan, yung mga bantay niya. Oh. Tuy. Okay ka lang, Tuy? <laughs>
Dami niya sa silong. Oh, yun. Matulog.
Ha?
Dami niya sa silong.
Ano? Aso?
Mga aso.
Ha? Bantay mo.
Ah, yun, doon. Dito. Yun.
Ayos. Saan tayo gagawa diyan? Ang ano, kulungan. Di ba yan naabutan ng ano, baha?
Masyado natatakot sa baha. Tatag-araw ngayon.
Ha?
Tatag-araw ngayon. Ba't natatakot sa baha?
At tag-araw na pala, ano?
Dito, gusto ko yung buhagan. Sabi niya.
Tapos trapal lang. Ayan guys. Yung dalawang magkapatid, oh.
Tatrapalan lang pa ganun. May bubong na gumagano.
Ayan, yung saya ninyo ngayon dyan. Oh, ang lalaki pala ng bantay mo, ah. Wala palang problema.
Yan oh.
Yun, nagsama na yung magdalawang kapatid, oh.
Hindi man naghihiwa-hiwalay yan. Ang naghiwalay lang dyan, yung itim at saka yun. Oh.
Eh, sila naman yung nauna eh. Yun, yung kulay puti eh.
Ayun, yung may tali, oh. Yung sinasabi kong may tali,
Ito yung anak na to ng ano, oh, ng yung uluwano ko doon. Yung dalawa, hindi ko pa nahuli. Saan yung labuyo? Malis?
Doon.
Kung dyan siguro banda, o kain lang natin. Kaso lang wala, matulugan na sila, no?
Bala ko nga dyan ko na lang ibitin yung mga pugaran, eh.
Ha?
Bala ko nga dyan ibitin na yung mga pugad.
Dito?
May bubong na yan.
Hmm. Anong ginawa dyan sa nangka na yan? Bakit may tali?
Sinunsay ko, eh, buhay.
Ah, ang dami palang bunga.
Oh.
Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hindi ko nga nasasakuhan pa eh.
Tapos buhay na.
Wala na.
Ah, patay.
Patay.
May ubi pala, ano. Yun, ang daming bunga ng nangka niya, oh. Jump fruit. <clears throat> Tatay mo na eh. Tatay mo. Tatay mo.
Nandun pa sa bahay.
Ah, bababa yan? Laki mo na. Hindi kita nakilala. <laughs>
Ah.
Akala ko sino lang naliligo kanina. <laughs> Ikaw pala yun. <laughs> May bala na si ano mo, tatay mo? 22 ba?
Ayan na, si Cristiano.
Ha?
Ayan na si Cristiano.
Andiyan na? Oh, nagkakakak na to. Naghahanap na yata ng pugad. Yan yung kulay itim.
Ay, lahat naman yan maingay.
Ha?
Pati yung manok mo. Pati yung itim.
Ay, hindi ba ka nangingitlog na nga?
Wala.
Problema, wala tayong pugad pa.
Tatlo yung ginawa ko hanggang doon eh.
Eh, ito magandang kulungan mo.
Hindi ko pa nga naikabit yung isa oh.
Tapos bubuhusan lang ng tubig, ano? Ay, pwede.
Palakihan lang yan. Pagka malaki na, ililipat na lang.
Tapos, ang problema dito, ilaw natin. Kung sisiw pa siya. Ano, ilalagay natin ilaw?
Solar. Battery.
Ha?
Katulad ng ilaw ko, tingin mo.
Ah, yun. Yung ano, solar lang.
Hindi, battery.
Ah, battery talaga. No, lalaki lang, okay na. Si Kanter, oh. Saan operation natin, Kanter? Saan operation natin?
Dito, sa 2-0.
Ah. <laughs> Oo.
Kaya ko pa.
Pinaano ko yung mga manok ko.
Hindi ka man yata alis eh.
Ha?
Hindi ka man yata alis. Yung
Bakit?
secret. Nakapunta ka na ulit.
Yan.
No, galing ka na.
Hindi pa.
Yan yung kupong niya. Oh. Diyan lang siya umiigib, guys.
Eh, dumating din yung Lodi dyan na isa. Yung bago.
So, yun lang guys. Maraming salamat sa suporta.
Maya-maya dumating na rin to. Kalis noon. <laughs>
Panuin pa namin to dito. Kulungan. Para dadami yung manok. So, ilan tong pato mo, Loy?
Hindi na namin, napapanood ng mga kabataan yung ano eh, itlogan eh.
Ha? Apat.
Tinitingnan.
Oo.
Ito lang barako.
Inakyat pa yan ah. Yung ano yun.
Tangin yan.
Ito lang guys.
Una.
Maraming salamat.
Pupuntahan ko yan.
Ano bigyan?